Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, Iran sinabing tutugon sa muling pagpataw ng United Nations sa mga sanction o parusa. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Sinabi ni Ismail Baghaei, tagapagsalita ng Foreign Ministry ng bansang Iran itong Lunes na muling tutugon ang kanilang bansa sa pagpapataw ng mga sanksyon ng United Nations sa programang nuklear nito. Aniya, ito'y sasagutin ng naaangkop at proporsyonal na tugon mula sa Islamic Republic of Iran. Ayon sa Reuters, sinabi ng isang French diplomatic source na ang European powers ay kailangang ibalik ang mga parusa ng UN sa Iran sa ilalim ng tinatawag na snapback mechanism kung walang nuclear deal na ginagarantiyahan ang mga interes sa seguridad ng Europa. Sinabi naman ni Baghaei na walang legal na pampulitikang batayan ng banta na gamitin ang snapback mechanism dahil sila mismo ang nakagawa ng mga pangunahing paglabag sa kanilang mga obligasyon. Ang Joint Comprehensive Plan of Action ay nagsasaad na kung hindi mariresolba ng mga partido ang mga akusasyon ng significant performance ng Iran, ang proseso ng snapback mechanism ay maaaring matrigger ng 15 member ng UN Security Council. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.